Good morning mga idol. Happy Sunday.
Eko?
Ito kami mga idol. Andito kami sa cemetery. Dito sa libingan ng kapatid ko at saka papa ko. Dumalaw po kami mga idol dahil nga karawan po namin August 24.
Papa, magsasabi ko sa tayo ko.
Karawan namin ng kambal ko. Kumbaga sa Bisaya, kaluha. Sa Tagalog, kambal. Sa English, twin. Yun yung kapatid ko mga idol. Ang pangalan ng kapatid ko, yung kambal ko mismo, kaluha yan. Si Marlon Magan. Ako naman si Marlou Magan. Ito yung papa ko mga idol, Lope Magan. Apat na pala sila nakalibing dito.
Papa, Papa, nasan din yung mama mo?
Nandun sa ano, doon sa kabila. Mga idol, sumindi kami mga idol dahil kaarawan namin magkapatid.
Kabila din si ano, sino ba yun? Ko alam. Kilala
August 24, 1975. Ilan taon na anak? Kasi 1999 siya nahulog eh, sa bubong.
26.
26 years na. 26 years na pala na namatay yung kapatid ko mga idol. Nahulog to dito sa Robinson Galleria. Nagbubong po kami sa may ano, Pubida Learning Center. Ayan. Happy birthday, tol. Bye. Kaarawan natin ngayon. Yung papa ko. Namatay yung papa ko ng 2009, November 2. Kapatid ko naman 1999, April 22. Yung kambal ko. Maraming salamat, tol, sa naging gabay mo sa amin, Papa. Ayan. Ay, mabait talaga ang Panginoon Diyos mga idol. At talagang kahit papaano, ang sabi nga raw nila eh, birthday namin ngayon ay golden 50. Yan yung kapatid ko mga idol. Happy birthday, tol. Birthday natin dalawa. Kahit papaano mga idol eh, tol eh. Ano, kahit papaano may konting handa sa bahay.
Tara, nandito kami sa may sementeryo.
Pero inuna kita, tol, dahil namimiss na kita.
Sementeryo.
Uwi ako ng November, tol. Sabi ng mga pamangkin natin yung nasa ibang bansa na dadaan sa bahay. Ayun, makakauwi rin ako. Matagal na rin ako dito. Eh, isipin mo, 12 anyo, 11 anyos ako dito sa Maynila. Hindi pa nakauwi sa Mindanao. Ngayon, uwi ako ng Mindanao, tol. Makikita rin natin yung probinsya natin. Kaya mga idol, dinalaw ko yung kapatid ko. Kaarawan po namin ngayon, August 24. Namatay yung tatay ko ng 2009. Yung kapatid ko naman, si Marlon Magan, namatay ng 1999, April 22.
Hindi, pinunta ko sa ate.
Dinalaw po namin kasi siyempre kapatid ko, kakambal ko po mga idol. Kailangan ko dalawin yung aking pinakamamahal na kapatid. Ito, nandito yung mga pamangkin mo. Oh. Jimar. Ayan, mga pamangkin na. Ayan, si Jimar. At saka si Jana May. Yung kambal ko rin mga anak, mga idol. Good morning, good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko at sa lahat ng mga construction worker. Good morning po sa inyo. Happy Sunday. Ayan, dumalaw ako sa kapatid ko mga idol para kahit papaano eh naalala ko yung kapatid ko dahil nga eh, matagal na rin kami magkasama sa part ng roofing. Eh, natsambahan lang talaga. Ganun talaga buhay ng isang construction worker.
Wala, baby ko ngayong Grow a Garden ko Brr, patati.
Ang isang kabilang paa nasa hukay. Ganun talaga. Ayun. Paano mga idol eh, naalala ko yung kapatid ko. Kaarawan po namin ngayon.
Ano yun?
Happy birthday, tol. Ayan yung kapatid ko mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Sunday. Thank you. God bless.